Si Jimmy Hoffa ay isang pinuno ng isang labor union organization na tinawag na International Brotherhood of Teamsters simula noong nineteen fifty-seven hanggang nineteen seventy-one. Siya ay misteryosong nawala noong July thirteen, nineteen seventy-five at pinaniniwalaang pinatay ng mafia, pero ang kanyang bangkay ay sa ngayon ay hindi pa nakikita. May mga teorya tungkol sa kinaroroonan ng kanyang bangkay na sinasabing nasa mga malalaking stadium or nasa Pulaski Highway sa New Jersey. May mga nagpahayag na may nakakaalam tungkol sa kung sino ang pumatay at kung saan nakatago ang bangkay, pero hanggang ngayon ay wala pa ring ebidensya kung totoo ang mga ito. Ang katauhan ni Hoffa ay isang kontrobersyal dahil may mga naniniwala na siya ay isang tagapagtanggol ng mga manggagawa at may mga nagsasabi naman na siya ay korap. Si Hoffa ay naging tampok sa mga pelikula tulad ng pelikulang The Irishman noong two thousand nineteen na ginampanan ni Al Pacino na nilikha ng premyado at sikat na direktor na si Martin Scorsese.